Sabi sa inyo, kung bakit bumabagyo at bumabaha ng biyaya sa It is because of our dear speaker.
Magandang tanghali po. Hello po sa inyo. Magluluto po ako ng aming ulam pananghalian. Nagluluto po ako ng paksiw na bangus.
So once again, let we stand by lives.
Ito po ang aking mga pang-alo.
Kaya may A I C dahil ni Speaker.
Talong, ampalaya, bawang, sibuyas, at luya.
Kaya may dahil ni Speaker.
Ito po, asin.
Kaya may tupad dahil ni Speaker.
Ito po yung ano, bangus na lulutuin ko.
Kaya may mga barangay road dahil ni Speaker.
Ito po yung bangus.
Kaya may patubig dahil ni Speaker. At kaya may groundbreaking ngayon dahil ni Speaker.
Ngayon na po ang ano. Ito pong luya. Luya. Bawang. Sibuyas.
Of the best ever Speaker of the Congress of the Philippines. At ito po ang palagi kong sinasabi sa inyo, kung bakit bumabagyo at bumabaha ng biyaya sa Speaker. Kaya may mga barangay ngayon dahil
Paminta. Paminta.
groundbreaking of the best ever Speaker. So once dahil ni Speaker, Martin Romualdez.
Suka po, suka.
Uh, Martin Romualdez uh,
Asin.
I don't know.
Patong na po itong talong at ampalaya. Ibabaw. Maganda po sa paksiw na may mga gulay-gulay para may vitamins. Sarap ang may gulay. Gusto ko po yung may gulay sa paksiw.
Lagay po ng ano, tubig. Tubig mineral.
Oo,
Lagyan po natin ng suka. Hmm. Yan po ng konting tika. Konting mantika. Okay, okay dok na. Saksak na po natin. Yan. Yan natin para ano.
Good afternoon, dear friends sa Facebook and my dear followers. Naka-lunch break po kami ngayon. Um,
Antay na lang maluto. Ayan po. Antay lang po na maluto. Yan po ang aming ulam, pananghalian. Salamat po sa panonood po ninyo ng aking video. Maraming salamat po sa suporta. Salamat po. God bless po. Bye-bye. Mamaya po. Konti. Konting kulo lang mamaya. Ah, maluluto na po yan. Thank you po sa panonood po ninyo. God bless po.